Lagyan mo yung inumin ko ng ano.
Hindi, lagyan mo. Please. Bilis na. Pakainin mo na.
Wow!
Yay! Palakpakan. Hello. Hi ka, hi. Hi. Gigitara po si Julian. Ito po yung gitara niya. Pakita mo kay Julian. Gitara. Ako po kakanta. Si Jinian, mag-cellphone lang. Kakanta ako.
Uhaw.
Ano ba yung una nun?
Uhaw.
Ano una nun? Hindi na mapakali, puso'y nagmamadali, lambingin at suyuin ka. Giliw ako iyo, mawala man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit ikaw sayong sayaw? Bakit ikaw? Guitar. Di bibitaw, sayang sayaw. Bakit ikaw? Tingin mo sa mga. Ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko.
Wait, Mama.
Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Thank you po. Oh, thank you. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Lalagot. Ayan oh, ayan oh. May sulat oh. Wala, hindi atanggal yan. Lagot.
Ano ba? Ala, yun oh. Ay, ay, ay. Sabon. Ay, takot ato. Ala, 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 ala. Ala.
Ako na lang yung ipunas mo, bili.
Hindi kita, no, tinan mo tanggal.
Ipunas mo na lang sa akin.
Ay, naku, alis dyan.
Sa akin na nga lang. Sa akin na.
Huwag na, huwag na. Mauntog, mauntog. Uy. Eh, naku. Huwag nga. Eh. <laughs> Huwag mo awayin. Ah! Huwag mo kasi awayin. Matanggal na. Tanggal kaya. Ala, hindi natanggal. Yay!
Tingnan mo yung damit mo, oh. Tingnan mo, oh. Dami, oh.
Ala, di tanggal. Ayan pa sa mukha. Dito, oh. Dito, ayun, oh. Ayun, oh.
Ayun oh, meron oh.
Ala, meron.
Ala. Ala, meron.
Meron.
Meron oh.
<laughs>
Ala, meron.
Kumasa rin.
Ala.
Ala, adi natanggal. Ito pa, oh, sulat, oh. Sulat kita. Na, sulat.
May sulat pa sa kamay oh.
Wala na? Tingin. Wala na, tingin. Ayun pa, tingnan mo. Ayun, oh. Sa ulo, ayun, oh, sa ulo.
Tingnan.
Ayan, dali. Sunod ka dun, samahan mo si Isis.
Cha-cha. Let's go.
Isko. Ako kay mama, ako kay mama.
Requesting 203 service 12, 203 service 12 here.
Galing Shopee.
Reply si Joanne, sabi ko, "Jo, pwede ba kay John John?
Pundura.
Iyon siya na nga, nagpa-enroll pa man, kuya, di ako mag-eskwelahan.
Ay, huwag patungan.
Yan naman pala eh. Bakit naman sumisyo si Judy?
Ha?
Makatapos yan si Juan. Tiwala ko dyan.
Mabait pa naman si Joanne.
Talino yan eh.
Wow, ganda.
Kamay, Jinyan.
Wow!
Happy ang dalawa ko ah. Wow.
Aray.
Yun, gusto ko nito.
Hello. Tulungan mo.
Ayun.
Napakabigat naman pala nito.
Yun, sakyan ko, day.
Kaya, buksan mo nga.
Ayos.